So ito po yung uh, mga basilan natin ngayon, no, na mga three months old. So sila ay uh, gutom na gutom na ho sila. Yan. So ang dami po nila. So kadalasan dito na kulay is uh, black yung uh, color nila. So by the way, hindi muna natin sila uh, pina, ano, uh, nilagay doon po sa ating uh, ranging area doon sa bagong uh, na-install po natin na net or bakod po para sa ating mga manok. Dahil ito po yung mga sisiw na ito ay uh, hindi pa po sila naka, ano, naka-deworm. So bago natin pakawalan doon, dapat ma-deworm muna sila. So ang hirap kasi na mag-deworm tayo doon po sa ano, sa ating uh, ranging area na meron po tayong mga breeder na nilalagay po doon kung saan bawal po tayo magpurga po sa ating mga inahing mga manok. Kasi po uh, mamatay po yung uh, kanilang mga similya. But uh, anyway, yung uh, pag-usapan natin ngayon is uh, magkano po ba yung gastos natin dito sa pag-alaga ng manok sa loob ng isang buwan. So ito po yung uh, monitoring dito sa ating mga manok. Uh, inventory sa ating mga breeder, sa ating mga sisiw, at uh, monitoring po sa ating mga expenses. So ito po yung uh, design. So kung sino po yung gusto nito, by the way, uh, pwede kayong uh, mag-message po sa ating uh, Facebook page na Dashruent Channel. Ito ay uh, for only uh, one hundred pesos lang. But anyway, uh, magkano po ba yung uh, ginagastos natin sa loob ng isang buwan sa ating mga manok? And by the way, gusto kong ipakita sa inyo kung ilan po ba yung uh, overall total yung mga alaga po namin ng mga manok. So for example, no, ito example ito uh, sa month of August. So yung mga manok natin dito, yung mga ginagamit po natin na breeder, we have yung hen po natin dito or hens is twenty-three. Ayan. Yung rooster na ginagamit natin dito, walo yung ginagamit natin out of twenty-three na inahing manok. So ngayon, ang sisiw natin dito ay nasa ninety-one yung ating mga sisiw. So, ang ano natin, ang mga total na manok natin dito ay nasa one hundred twenty-two. So kung ganito karami yung ating mga manok sa one hundred twenty-two, so magkano kaya yung possible na gastos natin sa loob ng isang buwan? So even the small amount na gastos as long as dito sa ating mga manok ay nililista po natin. So for example yan, mga container o kung ano pa man yung kailangan sa ating mga manok, lahat kahit ni piso ay uh, nililista po natin. Kahit ito, pinakamababa eighty-two. Oh, it, mayroon pa dito eighty-four. Oh, nililista natin lahat yan. Yung kahit mga, kahit piso pa yan, nililista po natin to make sure na yung pag-alaga po natin ng manok ay makita po ba siya o wala. So for example, sa month of July, yung nagastos ko lang dito is uh, four hundred nineteen last month. Ito po yung gastos natin sa mahigit mga one hundred twenty-two To be exact, yung total na mga breeder at uh, mga sisiw natin dito. So kadalasan kung napapansin ninyo, yan po mga feeds, mga vitamins, mga meds. Uh, yan po yung mga gastos sa ating mga manok. So kung napapansin ninyo sa record natin dito, ay wala tayong masyadong ginagamit na mga vitamins, mga commercial, na mga antibiotic. Meron man pero iilan lang sa loob ng isang buwan. Ilang beses lang ba tayo gumagamit niyan? Kasi yung mga commercial na mga vitamins at saka yung sa, ano, sa mga gamot, ay yan po ay uh, isa yung malaking gastos po talaga sa ating mga manok. So kung walang sakit yung ating mga manok, ay uh, hindi, hindi ko sila ginagamot or hindi ako nagbibigay ng mga vitamins or antibiotic. Kasi yung mga alaga ko naman dito ay uh, mga basilan naman yan sila. So dito, ay uh, in summary po no, sa topic natin ngayon, sa month of May, gumagastos tayo ng five thousand nine hundred three. Sa June naman is four thousand eight hundred fifteen. Uh, for this month of July, ay gumagastos tayo, tayo ng four thousand four hundred nineteen. So far, sa month of July talaga ang pinakamababa na gastos natin sa loob ng isang buwan. Ang May naman, yan po yung pinakamalaki so far sa gastos po ng ating mga manok. So yan lang po yung advice. Kung siguro, gumagamit siguro tayo ng maintenance ng mga vitamins, antibiotic, kahit walang sakit yung ating mga manok, siguro nasa six thousand siguro yung gastos natin dito. Or mga kulang-kulang mga seven thousand. So dapat ay uh, babaan po natin yung ating gastos para at the end of the day ay meron pa tayong mapapala dito sa pag-alaga natin ng ating mga manok. So sa paglipat ko dito or pagsimula muli dito sa manukan, dito sa bagong area, ay uh, hindi na po ako kadalasan na gumagamit po ng mga organic na feeds. So lahat ng ginagamit ko po dito sa aking mga manok, ito po yung uh, mga commercial feeds na ginagamit ko po dito. So actually sa pagmamanok kasi, yung pinaka malaking gastos talaga, ayun po talaga yung uh, ginagamit po natin ng mga ng, ng mga commercial ng mga antibiotic, ng mga vitamins. Yun yung uh, isa sa ano sa pinakamalaking gastos. So just imagine, for example, sa isang antibiotic, ang isang sachet ay gumagastos ka ng thirty-five to thirty-seven. And that ay uh, katumbas na po yan ng halos ng isang kilo ng uh, commercial na feeds. Sa mga vitamins, gumagastos tayo ng twenty-five, twenty-eight, or merong thirty pesos sa isang sachet lang. Then sa isang sachet ay hindi po yan kayang ano, uh, gamitin mo lang sa one hundred plus ng uh, ating mga manok. So kailangan kung one hundred plus yung ating mga manok, kung gumagamit tayo ng vitamins, dapat siguro nasa mga apat na sachet yung gagamitin po natin. So for example, twenty-five.
Ang isang sachet ng vitamins na ginagamit po natin ay uh, so sa isang painuman lang nasa one hundred pesos na. So ganun po kagastos kapag uh, mag-maintain po tayo or talagang yung ating mga manok ay naka, nakasalalay lang po sila sa mga commercial na mga vitamins. Then about naman sa mga antibiotic, mas lalong mas magastos dahil just imagine, isang sachet thirty-five, kung dalawa, seventy na. So how much more kung out of one hundred twenty-two ay painumin po natin ng antibiotic. So napakalaking gastos. So yun yung uh, minamanage ko dito na hindi na lang ako gumagamit ng mga commercial na mga vitamins at antibiotic yung na-mention ko kanina. So kadalasan yung uh, ang ginagastusan ko lang dito ay yung pinaka-importante lang po, tulad po ng mga feeds dito sa atin. Since hindi naman ako uh, gumagamit po ng uh, kadalasan dito sa aking mga manok ng mga organic na feeds. So hindi tulad nung andun po tayo sa probinsya ng Cebu na marami po tayong makuha ng mga organic na mga feeds. Dito kasi sa bagong area natin ay halos wala tayong makukuha. And then wala na din akong time na uh, gumagawa pa ng ganon dahil nga sobrang busy na po natin. Hindi lang po kasi manok yung uh, uh, ginagawa natin dito. So mayroon pa po tayong ibang uh, pinagkaabalahan po dito. So yan. So yung ginagamit ko dyan sa mga three months old, yung nakita ninyo, that is uh, Integra three thousand plus yung uh, ginagamit ko dyan. So yan o. Oh. Ang problema lang po nito sa ating mga basilan na ito ay uh, sobrang lakas ho nilang kumakain, no? Parang wala silang kabusugan. So yan. Pero ang ano, ang manok kasi kapag malakas ho silang kumakain, yun po kasi yung uh, mas uh, mabilis yung uh, paglaki ho nila. So at three months old siguro, bawat isa nito ay siguro nasa mga, umabot na siguro sila ito ng mga almost mga one kilo siguro. Itong mga basilan natin dito. So minsan yung uh, kanilang mga commercial feeds ay minimix ko na. Uh, kasi nga ang lakas ho nilang kumain itong mga basilan na ito. So yan yung uh, pinakamagastos, yung feeds talaga yan, oh. Integra three thousand plus yung ginagamit ko. So dito ay uh, hindi muna ako nag, ano, nagbinta. Although meron namang bumili, may nag-message naman sa atin. Pero dito kasi since kaunti pa lang yung ating mga breeder, ay uh, magsisilik po ako dito kung sino yung maganda na balahibo, maganda na hitsura, magandang pangatawan, yung malaki na gawin nating inahin in the future. So dito tayo pipili po ako dito.
So ito naman yung, uh, ano, yung inahin ko dito at yung rooster na basilan. So sinasiparate ko itong rooster na ito kasi ito yung uh, pinaka ano, pinakamatapang sa lahat ng mga rooster. So one is to two yung ginagamit ko dito to make sure na mas mataas yung uh, fertility rate ng kanilang mga itlog. Kasi kadalasan kasi sa aking mga manok dito na one is to five, one is to six, one is to seven, ang dami pong mga ano, hindi mga fertile na mga itlog. So dito may apat na itlog tayo dito sa ating mga basilan. So yun nga, yung ating mga basilan medyo iba po sila sa mga heritage na manok. So medyo mahina po sila mangitlog. So ito naman yung mga sampin ko dito nung mga uh, mga I think mga four days ago. So ito lang po yung naiwan. So out of nine, bali uh, anim na lang po yung naiwan ng mga sisiw dito na sampin. So yan. So mukha lang siyang huluwano. Then dito naman na side, out of eight, bali apat na lang yung naiwan. Then dito, yun, yun din po yung ating mga basilan. So hindi dapat i-mix po yung mga basilan ng mga sisiw dun po sa iba na, for example, kanina yung mga three months old, para makakain po sila ng tama. Yan, oh. So ginagamit ko pa rin yan sa ganyang manok ay Integra uh, two thousand, Integra one thousand. So uh, titingnan din po natin kung ang paggamit po natin ng uh, purong commercial feeds, kung may kita pa rin po ba. Although nilimit po natin yung uh, gastos natin dito sa ating mga manok. Sa one hundred twenty-two, hindi naman gaano kalaki yung gastos. Nasa around five thousand a month yung ginagastos naman natin dito. So kanina nakita nyo naman kung magkano talaga yung gastos natin sa loob ng uh, isang buwan dito sa ating mga alagang mga manok.